Star for All Seasons, Vilma Santos Recto, magsasolian ng kandila kundi tinanggap ni Aga Muhlach ang pelikulang Uninvited. Samantala, paano nga na, napa-oo ang aktor kay Ate V? Panoorin natin to.
Nabuo na ito, kinausap na kami, nag-usap na kami nila direk, ah, ng, ng team. Ah, wala talagang ibang choice to play Gili. Talagang kung hindi right away ang isang unang pangalan na ibinagsak, totoo to ha, Aga Muhlach. That's why nung um, nadinig ko na tumawag sa akin si Aga, and then sinabi niya na, ano V, totoo ba gagawan, gagawin natin pelikula ito? Totoo ba gagawa tayo ng pelikula? Tapos sabi ko, oo Aga, tanggapin mo dahil kung hindi, isosoli ko na yung kandila bilang ninang nyo ni Christine sa kasal.
So how can you just say no? Diba? Uh, when the film was offered sa akin, um, all I had to do was was call her first and then um, sabi nga ng Project eight sa akin sa table, "Sir, tatawagan niyo? Bakit? Bakit hindi? Di, di, nakakausap ko siya parati. So, I mean, we're, we're good friends. So I, I called her up and I just asked that question. Gagawin mo ba to? Ikaw ba talaga? Tuloy ba talaga to? Sabi niya, yes. Sabi niya, yung nga, ganito, gawin mo to, ganyan, ganyan. Well, hindi, hindi niya naman kailangan magsalita pa, ano? Para I was just waiting for this time. So I'm, I'm just um, happy. Again, like what I mentioned a while back, I'm just the happiest to have done this film and to have done it again with Miss Vilma Santos. It's just, um, kumbaga, it, it comes in threes, di ba? So this is her third film. I'm okay. Done na ako sa buhay.
Yes, 'di ba? At talagang magsusulian ng kandila. Siyempre joke lang naman 'yon.
Oo.
Oo. Kumbaga, ang, ah, thirty years ago na pala yung pelikulang pinagsamahan nila, Sinungaling Mong Puso, after two years na sundan ng Nag-iisang Bituin. nineteen ninety-four.
Nag-iisang bituin.
So, to be exact, thirty years ago na. Sabi ni Aga, ay, ah, sabi nga nila, it comes in three. So, pangatlo nila ito, okay na raw siya.
Yes, so hindi na siya gagawa ulit
Kaya,
Imagine, after,
ng movie with Ate V.
hindi siguro kasi parang, oo, nagsama sila ulit.
after thirty years, no, nagsama sila muli.
Teka lang,
Oh.
Mm.
matanong kita, friendship.
Oo.
Oh, go!
Gumawa na ba ng pelikula si Aga with Ate Guy?
Wala pa.
Wala pa eh, no?
Wala.
Wala pa eh, wala pa.
Mm.
Unlike si Aga, tsaka si Maricel, gumawa na ng movie, di ba?
Mm.
Yung love story, kasama si Angelica Panganiban, na ang akala niya ang kabit ay si Angelica.
Ah, sa mga tatlong sikat na mga uh, eighties, si Gabby, Richard, and Aga, ang nakasama ni Ate Guy si Gabby.
Ah, Sharon.
Nakadalawang pelikula.
Ah, yung ani ba itong bakal na taga, ano, ah, totoo ba ang chismis?
Hindi. Totoo ba ang chismis? Mm-mm.
Yun, tama.
Pero sina Richard at
Oo, to,
No, ano si Soxy Topacio, di ba?
Aga, wala siyang nagawa.
Ha?
Toxic, Toxic Topacio.
Ang totoo ba ang chismis?
Ah, yung,
Hindi ko ma-remember.
Oo, parang nandoon siya.
andun siya.
Pero nagsama sa isang pelikula pero hindi nagka-eksena.
Oo.
Alam niyo yung ligaw-ligawan, bahay-bahay, kasal-kasalan, si Richard at saka si Ate Guy, di ba?
Ah, ah.
Yun.
Ano na sila Maricel eh?
Okay, going back.
Oh, going
Yes,
Oh, going back.
back.
going back nga kay Ate V.
Mm. Go.
Talagang wala nga raw siya maiisip dun sa role na to kundi si Aga.
Mm.
Yes.
Siyempre si Aga naman sa kanya, bakit naman siya tatanggi kung si Ate V, di ba?
Correct.
So, talagang happy-happy si Aga na sa wakas ay magkakatrabaho ulit sila after tatlong dekada.
Parang si Nadine,
Pero,
Sobrang tagal na yun, ah.
no? Hindi pa niya nababasa yung script at nalaman niya na kasama niya si Ate B, si Aga.
Oo. O, ayan mamaya, yan i-discuss niya after niyan, di ba?
Oo, okay na, di ba?
<laughs>
pero, <laughs> pero di ba, si, si Ate B, yung, yung, yung,
So, unahan natin.
Oh, <laughs> oo.
yung gano'n siya ka, gano'n siya
<laughs>
Yes.
talaga ka-close kay Aga Muhlach since inaanak niya sa kasal na ang dami-daming artista maisip, si Aga Muhlach talaga yung
Oo.
At ang tawag, oo.
napili niya. Kasi message siya sa casting eh, di ba?
At ang tawag niya kay Aga ay Agaton, no?
Oo, message si Ate V.
O, Agaton.
Oo.
Tawag naman ni, niya kay Ate B ay B. Kasi
Oo.
Bigaton.
super close sila Bigaton. Ah, baka kay Bigaton, di ba? Pero yan po, showing na po sa December twenty-five ang Uninvited mula po sa Mentor Productions at sa direksyon ni Dan Villegas.
Oo. Productions.
December twenty-five po, panoorin yung napakagandang pelikula.
Yes, kasama rin dyan ha, sina, uh, sina Mylene Dizon,
Elijah Canlas.
Lotlot de Leon, Tirso Cruz the Third.
Ketchup Eusebio, uh, Gio Alvarez, di ba?
Mm-hmm.
Yes, at si ano, R K Bagatsing.
O sa marami. Gabby Padilla. Yes, R K Bagatsing.
November two, ay December twenty-five, Uninvited. At syempre, lahat po ng mga pelikulang tampok sa M M F F twenty twenty-four.
Ay panoorin niyo po.
Kulang yung sentence mo eh.
<laughs> Kulang yung sentence mo eh.
Kasi alam ko ikaw magtutuloy eh, di ba?
<laughs> Tama ko.
Okay.
Ayan, panoorin niyo po lahat ng entry sa M M M F twenty twenty-four.